Ang anim na magkakaibigan na naligaw sa isang isla at tumira dito sa loob ng ilang buwan. Taong nineteen sixty-five, anim na magkakaibigang teenager ang magkakasama sa isang boarding school sa May Tonga. Isang gabi, naisipan nilang magnakaw ng isang bangka para mag-adventure kung saan dito na nga mapapasama yung pagliliwaliw nila. Habang nasa gitna ng dagat and nagpa-party, biglaan ngang nagkaroon ng malakas na bagyo na naging dahilan para nga masira yung bangka nila. Dahil dito, nagpalutang-lutang nga lang yung bangka at nagtiis nga lang silang walang makain or mainom maliban nga sa tubig ulan. Makalipas ang walong araw, magkakaroon nga sila ng pag-asa nang maswerte nga silang napunta sa maliit na isla ng Ata, pero ayun nga lang, wala din palang ibang nakatira dito. Noong una, naghihintay nga sila na merong mag-rescue sa kanila kung saan dito nga sila nag-usap-usap, umiiyak, nagdadasal, pero lumipas nga yung ilang araw na naging buwan, wala nga dumating na rescue, kaya nga nag-decide na nga lang silang enjoyin na lang tong lugar na to. Habang naghihintay ng rescue, sinimulan na nga nilang bumuo ng isang bahay para nga kahit papaano meron naman silang matirhan. Nangolekta nga sila ng mga dahon ng saging and buko, and ayun nga yung nilagay nila sa may bubong and sa may paligid, and ginawa nga nila yon for almost two weeks din. Para hindi nga sila mahirapan, nagsimula na nga silang maghati-hati or mag-assign nga ng mga gagawin kung saan may mga nagpe-pray, may mga nagbabantay ng apoy, at meron nga ding nagbabantay ng mga tinatanim nila. Nung una, sinubukan naman nilang gumawa ng bangka pero ayun nga rin, hindi nga ito makaalis ng isla dahil sa sobrang lakas nga ng alon, bumabalik din sila papunta doon sa may isla. Makalipas ang tatlong buwan doon sa may isla, natutunan nga din nilang bumuo ng apoy kung saan ginamit nga nila ito para maluto nga yung mga nahuhuli nilang mga isda at tinuhuli nga din nila yung mga manok na naiwan nga ng mga dating tribong na nakatira nga dati doon. Loob ng tatlong buwan, ngayon lang sila ulit nakakain ng pagkain na niluto. Minsan, wala nga silang nahuhuli, kaya naman pinagtsatsagaan na lang nilang kainin yung mga saging, papaya, and mga buko. Sa mga sumunod na buwan, nag-isip din sila ng mga pagkakaabalahan para nga siguro hindi naman sila maburyo doon sa may isla, and parang ang ginawa nilang isang malaking playground nila yung buong isla. Kitang-kita nga rin ito sa mga pictures nila dahil nga nagkataon din na meron silang dalang camera nung naligaw nga sila doon sa isla na yon. Kung iisipin mo nga sa mga panahon ngayon, parang nga lang sila mga content creators na tinrap nga sa isang isla, pero yung kaibahan, wala silang makukuha ang premyo. Tuwing nahihirapan na, umaakyat nga lang sila doon sa pinakatuktok nga noong isla kung saan tinitignan nga lang nila yung malawak na dagat na nakapaligid sa kanila. Lumipas pa ang ilang buwan, wala ngang nakahanap sa kanila until may dumating ang isang tao on September eleven, nineteen sixty-six. Ito ay si Peter Warner na isang Australian adventurer kung saan nagulat nga siya sa pagdaan nga niya doon sa may isla kasi nga may mga nakita siyang taong nakahubad and also mahaba nga daw yung mga buhok. Ito na nga siya magugulat nang malaman nga niyang natrap or stranded pala talaga sila doon sa may isla and hindi nga lang talaga sila makaalis, kaya naman humingi nga agad ng tulong itong si Peter. Kabuuan, fifteen months nga silang nandoon sa may isla and matatapos nga to sa pagdating ng mga rescuers. Pagka-rescue sa kanila, syempre tuwang-tuwa sila lalo na't inaabangan nga din sila ng mga pamilya nilang Hinahanap nga sila for almost fifteen months. Kaso nga lang, pagka-uwing pagka-uwi nga nila doon sa may Tonga, kinulong sila agad dahil nga doon sa ninakaw nilang bangka. Pero ayon, maswerte naman din silang nakalaya din agad. Ito na nga sila nagsimulang mag-celebrate para sa pamilya nila, sa simbahan, and syempre, para din doon sa mismong isla. Sabi ng isa sa kanila, mahirap man daw pero sobrang dami daw nilang natutunan sa nangyaring ito na tipong parang mas marami pa daw silang natutunan doon sa fifteen months nila doon sa isla kaysa doon sa mismong school nila. Ito nga rin daw sa isla na to, natuto daw silang magtiwala sa mga sarili nila at itong pagtitiwala nga ito ang naging dahilan kung bakit nakasurvive sila. Dahil sa nakakamanghang nangyari sa kanila, ginawan nga sila ng documentary noong nineteen sixty-six base nga sa mga na-experience nila doon sa may isla kung saan sila na din mismo yung nag-reenact nung mga ginawa nila.